Ah, nag-iis na. Do, sige, buhay na ito. Buhay na wa kay palungi.
Good evening, good evening mga kadila. Ito na mga kadila, uwi na ako kasi diwal-diwal ang aking dila mga idol. Kaluluoy ang inyong kadila. Natuyo-tuyo na gyud ang aking dila mga kadila ko. Ayan, andito na po tayo sa San Mateo. Welcome San Mateo daw. Ayan ha, mga kadila. Ito na, na-traffic tayo dito. Uwi-uwi muna tayo mga kadila kay hindi ko na talaga matiis. Hindi ko na matiis ang kabuhayan. Nahirapan ako sa kalisod mga kadila. Hindi ko na alam ang anong gagawin ko. Sa sobrang init ng panahon ay ako'y naglalagkit at kusang dumikit at naghahanap ng init, ng pagmamahal, ng pagmamahal na habang buhay. Charot.